Eh ngayon, ma'am, niligawan kita. Okay lang.
Okay lang naman.
Kahit may kasama akong iba, na manliligaw sa'yo.
Ganun talaga.
Pero mali yun.
Ang masama pag boyfriend.
Pero may nanliligaw sa'yo.
Basta dalaga talaga, may nanliligaw.
Entertain mo.
Inauna nga sa'yo yun.
Entertain mo siya. Ibig sabihin, entertain mo rin ako. Dalawa na kami.
Tawag daw, kailangan maging sports ka lang kasi, di ba kayo mga lalaki? May mga gusto-gusto din kayo.
Huwag kami. Huwag ako. Baka siya, hindi ako.
<laughs>
Baka oro, baka sila yun.
Di ba namimili kayo?
Hindi nga, sila yun.
Kaming mga babae, namimili din.
Oo. Pero ako, sila yun. Hindi ako.
Namimili din kami.
Ibig sabihin,
Malay mo, sa mga manliligaw ko, ikaw yung mabait. At lahat, at yung mga katangian na gusto ko sa lalaki nasa iyo, o, di ba?
mabait ako, ma'am.
O, di swerte mo.
Makuha mo yun.
Mabait ka ba?
Hindi. Ayaw ipakita kung sino yung ganito. Ma'am, ang gusto ko ipakita sa'yo, yung kung ano ako.
Ah,
Ngayon, kung gusto mo ako, babaguhin mo ako. Yun yun. Yun ang gusto ko. Kasi, ganito.
anuhin?
Diba? Ikaw, may gusto ka sa mga lalaki. Tama, mali. Diba, gusto ka.
Grabe na may gusto sa mga lalaki.
Hindi, ibig sabihin yung ugali ba?
Oh, ah, ugali.
Ugali. Oh, ugali, diba?
Ah, namali kasi ang words mo eh.
Oh, sorry. Sige, meron na ugali na sa lalaki.
Meron akong ugaling gusto. Kaya, oh.
Oh, apo. Pero, halimbawa ako, meron kang mga ugali na hindi mo gusto sa akin.
<coughs>
Ibig sabihin, hindi mo na, wala na ako.
Lahat naman ng tao may pagkakataong magbago. Bibigyan ng chance.
Yan. Yan ang gusto.
Kasi walang perfect na tao, di ba?
Kaya nga, kung may sinasabi ka na ang sumakala, ganito, ganito, ganito na lang. Hindi ganun. Hindi ganun ang mundo. Maniwala ka.
Ganon, kung gusto mong magbago, kunyari, sinabi ng ano, gusto niya ng ganito, gano'n.
Opo. Oh.
Ano ba mga gusto mo sa lalaki? O kung gusto mo talaga, magbabago ka.
Opo, ganun ka nga. Pero, kung hahanap ka ng yung <coughs> mismo yung gusto mo, wala kang mahanap.
Ganon yon. Ang ganda naman Christmas light.
Babag, ano mo yun siya. Kaya, kausapin mo siya. Ako, Tayo na. Tayo na, di ba? Tayo na.
Kunyari, kunyari.
Oh. Hindi, huwag na kunwari tayo na.
Hindi.
Huwag kunwari, ayaw ko kunwari.
<laughs>
O, tayo na.
Hindi. Hindi yan. Kunyari nga.
Ayoko.
Nanliligaw ka pa nga lang eh.
Oo, oh, naliligaw sa'yo.
Oo.
May mga nakitang mali sa akin.
Oo.
Siyempre, ayaw mo yun, di ba? Ano nga, turn off.
Oo.
Pero isipin mo naman, ang tao, nagbabago yan.
Yun ang sabi ko sa'yo. Lahat may pagkakataong magbago.
Kaya nga, ako, nang niligaw ko sa'yo,
Ay, ang ganda oh.